Magluluto tayo ng mackerel. Lagyan natin ng pakchoy. Hindi, wala kasing pechay rito. Gigisahin muna natin dito sa sibuyas saka sa luya. Okay, see you later. Prituhin muna natin yung ating mackerel. Gagataan natin yung mackerel. Sama, ihalo natin yung pakchoy. Yan natin mga sahog. Ayan. Ayan, gisa tayo ng sibuyas, luya. Yung luya natin sa luya, ayan. Saka bell pepper na pula, orange. Gisa natin yan. Ayan, ilagay ko na yung gata. Ayan. Kukuluan natin, tapos lagyan natin yung mackerel. Na, lagay na po natin yung ating mackerel. Ayan. Ano, dahil luto naman natin yung mackerel, lagay na natin yung pakchoy. Ayan. Tapos takpan. 2 minutes. We are done. Yes. Yung chili flakes para may konting ano raw. Yan. Ito na yan. Ayan. Luto ng ating ginataan mackerel. Punta na natin ang lamesa. Table is ready.
Timing nga natin ba? Sabi nga ni Remo, nagulungan sa airport.
Umuwi na nga pa si Remo, no?
Nakaduyong-duyog na ngayon sa kanina.